Mga minor yan, sir. Yung mga naka-face mask po.
Minor!
Lahat po yan. Mga naka, minor po yung mga naka-face mask.
Ah, P N P, tawagan si P N P kung kinakailangan. I want the Davao Women's and Children's Protection Desk. Illegal to, pwede natin parade. Gandang hapon po sa inyo, Sir Jumar, at doon sa mga kasama nyo.
Nangapon po, sir.
Maayong hapon sa inyong tanan diha sa Davao. Maayong hapon.
Mayapon, sir.
Kayo po'y namasahe papunta rito.
Opo, nagambag-ambag lang ho kami, sir, upang makarating dito sa tanggapan niyo.
Opo, nag-ambag.
Huwag kayong maglala, yan po'y papalitan ko. And then pamasayan ko'y pabalik. Bigyan ko pa kayo ng allowance.
Salamat po, sir.
O, di ba? Para pagbalik nyo doon, meron kayong perang dala-dala. Gano'n kayo katagal, Sir Junmar, nagtatrabaho?
Walong taon na ho ako dyan, sir. Kaso nag-leave.
Eight years.
Opo.
Oh, tapos, walang asenso, yun pa rin talaga. Binibigay sa inyo, pang, pang-aapi, two hundred six, dose oras.
O, wala. Opo, opo, sir.
Siguro sasabihin ng may-ari ito, for sure, staying kayo, no?
O, stay ho kami, sir.
Sabihin, staying kasi yan, libre pagkain, libre tubig, libre lahat. No F way, kahit na. Eh, kailangan kung i-charge mo yung board and lodging, merong approval sa DOLE. Yung bang pag-stay nyo doon at pagkaltas sa board and lodging ninyo, yung ba ay uh, may pahintulot sa DOLE?
Sa pagkakaalam ko, sir, wala ho, sir.
Oh, hindi siya pwede basta-basta magkaltas ng ganon. At saka ang laki naman, seven hundred nineteen. Tapos kumbaga parang five hundred thirteen pesos kada araw ang nawawala sa inyo. five hundred thirteen pesos kinakain nyo sa a day, hindi ako maniniwala.
Oho.
Malaki na siguro kung sabihin natin one hundred fifty isang araw makukonsumo nyo, o pati kuryente two hundred. Pero five hundred thirteen sobra, at saka dapat may pahintulot sa DOLE. Ano po sinasabi ng may-ari pag nagreklamo kayo, sinasabi nyo na kulang yung pasweldo?
Ano ho, nagalit ho sila ngayon sa amin, sir. Pag, sabi ng mga kasama ko, pagdating daw ho namin ng Davao, pusas ho kami kagad.
Posas!
Opo, sir. Yun ho.
Sinasabi posas?
Yun hong ano namin.
Yung may-ari, sir.
May-ari, sir eh.
Pastilan, Ginoo. Ba't kayo posasan? Karapatan nyo po magsumbong.
Opo nga, sir eh.
Lahat ng mga naapi, may karapatan po magsumbong at wala makakapigil. Yung pananakot niya pong pusasan, baka sa kanya mabalik yung posas. Kausapin natin si Miss Estrelita Mac.
Yung owner po, ringing pa din po. Ay,
Wala bang kasama yung mga ano niya, yung mga manager niya? Ayaw.
ayaw na pong sumagot.
Oh.
Tawag po natin.
Oh, yung pala eh. Sasabi niyo pusasan. Engineer Dionisio de la Lamon, Senior Labor and Employment Officer, Dole Davao City. Mayong hapon, Sir Engineer.
Sir, may hapon, Sir Senator.
Alam niyo ba itong kumpanyang Orostar Food Product?
Kahapon ko lang nalaman ito ring Orostar, sir, and uh, tapos pina tingnan ko sa system namin, uh, wala pang ano to, na, hindi pa na-inspection.
Hmm, hindi pa na-inspection. Gaano katagal na po itong kumpanya na nag-operate?
Yun nga hindi namin alam, sir.
Pero sabi po nila, excuse me sir, ilang taon ka na nag-work doon?
At uh, wala na.
Eight years na ho ako dyan.
Eight years. Sa pagkakala mo, ilang taon na ito?
two thousand eight ho daw, sabi ng ano, mas nakakauna sa amin dyan.
two thousand eight.
Opo.
two thousand eight pa raw po ito. So two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, two, three, fifteen years na po ito at hindi man lang na-inspection.
Yes po.
So bakit po?
Kasi una, yung, yung mga na-inspect, yung naka, meron kaming Rule ten twenty sa ah, establishment registration, yun man ang kadalasang ina-inspect, yung na- na-enroll.
So ibig sabihin ito, hindi po ito registered sa inyo.
Oo. Yes po. Opo.
Okay.
Tapos, kung wala namang complaint na matanggap namin, yun din, hindi rin ma-inspect.
Ah, okay. So ibig sabihin, dapat lahat ng kumpanya na nag-employ ng ilang empleyado ho dapat para i-register sa'yo?
Kahit na isa, sir, dapat may registration. Kahit na isa.
Okay, kahit na isa. So ibig sabihin, ito, never ito nagpa-register sa inyo. Hindi nag-register sa DOLE as employer.
Opo, opo, sir. Opo, sir.
Madalas ba mangyari ito o this is a rare case?
Madalas, sir, kapag ano, yung maliit na negosyo.
Ito hindi pa balik na yung negosyo, ilang kayo empleyado lahat?
thirty mahigit ho kami dyan, sir eh.
Oh, malaki po ito, thirty, sir.
Oo.
Now, nandaya po pala ito, sir, ibig sabihin. Kaya pala hindi nakita nyo sa inyong radar sapagkat hindi po nag-register. In fairness sa inyo, hindi nyo nga malalaman hanggat hindi sila uh, nag-register para doon nyo maumpisa na ma-monitor sila.
Opo, sir.
Okay.
Ganon.
So ngayon, sir, ano pong plano?
Ano, sir, eh, kung mag-complain sila dito, may meron naman tayong SENA, ma, meron tayong conciliation mediation. Tapos kung hindi magka, ano, meron tayong mag-proceed doon ng inspection.
Sir, pwede magsalita? Pwede, palihog?
Yes, sir. Yes, sir. Oh.
Sabi mo, kung gusto na mag-complain, punta sila dyan at meron namang sena para sa mediation. Tama?
Yes po.
Agoy, unsa naman nahitabo sa imo, sir? Murag di mo, kahibalo, di ka kahibalo sa imong gina, gi imong trabaho diha. Paminaw, sir, paminaw. Ganito ang gawin mo. Puntahan mo na yung kumpanya. Huwag mo nang intayin pa na magreklamo sila. Right now, puntahan mo na yung kumpanya. Meron kayong tinatawag na visitation authority. Inspect that company and look at their books because in the first place, illegal to kung i-consider natin doon sa sinasabi mo na hindi sila nagpa-register sa inyo when in fact dapat pala nagpaparegister ang lahat ng kumpanya na nag-employ ng mga trabahador. So therefore, it is your right and your duty right now to go there and to inspect at buksan yung libro, tingnan yung kumpanya, tingnan yung workplace kung conducive for working.
Yes.
Eh malay mo baka mamaya marami na mga kababalaghan nangyari sa kumpanyang yon. Punta ka na doon. Pastilang Ginoo. Nakasabot ka.
Yes, sir. Uh, we will do that, sir.
Karon na, sabot ka, sir. Ngayon na, naintindihan niyo po, sir.
Oh, yes, sir. Oh.
Kana.
Mag, oh.
Oh, kana, karon na ha. Ngayon na.
Ano, sir, kasi mag ano, hindi kami makapasok kung walang authority to inspect. Ah, i-ano ko pa dito, sir.
Kaya, kaya nga sir, kaya nga sir, mag-issue kayo ng mission order. Di ba meron kayong meron kayong tinatawag, sir, na ano, na visitation authority?
Oh, yes po. Yes po, sir. Mag, mag Oh, yes po, sir.
Oh.
Maghingi ako ng authority sa ano kay Regional Director po, sir.
Exactly. And then ganito sir, turuan kita ha, paminaw, paminaw, kuha og papel og lapis, nakaglapis diha.
Oh.
Lapis ba? Kanag oh, sulat, ha?
Lahat, sir, lahat, sir. Pag-isuwat na ko, sir.
Ikaw, kanag Dole, og kanag uh, B P L O. Sabot ka, B P L O, Business Permit Licensing Office. Pagpangayo kay tabang ba sa B P L O og Bureau of Fire. O, pag nagsama-sama kayong tatlo, Dole, Bureau of Fire, saka B P L O, walang palag to. Mapipilitan siya buksan ang pinto niya, doon pala sa Bureau of Fire eh. Yari na siya. Sasabihin lang ng Bureau of Fire, hoy, tingnan ko kung meron kang fire extinguisher dyan. Pag wala kang fire extinguisher na kinuha mo sa amin, sarado ka. Postahan tayo. Yung mga fire extinguisher dyan sa Orostar, galing yan sa mga taga <laughs> Bureau of Fire. Oh, binentahan. Ganun naman usually. Nagets mo, sir?
Sir, nagets ko po, sir.
Oh, muadto ka na karon didto. Punta na, sir, ha? Sir, seryoso na. Tawagan niyo po yung Bureau of Fire, tawagan niyo po yung ano, yung B P L O, at kayo po, ngayong araw na po ito, sir. At kung hindi po kaya, tuturuan po namin kayo at yung mga staff ko tutulong sa inyo, sir. Okay, sir?
Sige, sir. Sige, sir.
And ang gusto ko, sir, by today, napunta na po yan, by four five, meron pang dalawang oras. Malayo ba ito sa inyo, sir?
Ah, hindi naman, sir, pero yung authority, baka bukas pa maano, malabas.
Ay, wala na. Eh, baka natakpan na yung mga kabalastugan nila dyan. Ngayon na siguro, sir. For the meantime, emergency lang muna, sir. Punta ka kasama yung B P L O at saka Bureau of Fire. Siyempre, sir, pag nakapasok yung Bureau of Fire, nakapasok yung B P L O, makapasok na rin po kayo. Pwede, sir, gawin niyo ng paraan, sir. Kung hindi niyo kaya today, sige, sir, do it tomorrow. Pero mas maganda, sir, ngayon na sana kung pwede. Okay, sir?
Okay, sir. Sige, sir. Copy that, sir.
Sige, sir. And then, sir, babalikan namin kayo tomorrow.
Ah, yes po, sir. Sige, sir.
Engineer, maraming salamat, engineer. Daghang salamat, engineer.
Sige, sir. Salamat po, sir.
Sir, pupunta si engineer today, kung hindi, tomorrow at the most. Saan ba kayo nakatira ngayon dito?
Ah, pina-check-in po namin sila sa Sogo
Sa Sogo ho ka. Na-check-in ho kami, sir.
Good, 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 good.
kagabi pa po, Idol.
Check namin kayo. And then tomorrow, same time, malalaman natin yung resulta. Ginawa ng engineer.
Opo, sir.
And then, hopefully by Friday, magkakabayaran na yan. Hatid na namin kayo pabalik sa Davao. May kalalagyan to. And I assure you, makakasingil po kayo rito. Okay? Ang dami niyang violation, tad-tad.
Opo, sir.
Ma'am Sara, maayong hapon.
May hapon, sir.
Narinig niyo naman po, Ma'am Sara, yung pinag-usapan namin ni engineer, ano?
Yes, sir.
Hopefully bukas po, mabayaran na po kayo. At pag nabayaran na kayo, nasa inyo yung kung alis kayo o hindi. Pero wag muna kayo alis hanggat hindi nabigay lahat ng kulang na pera. Okay, ma'am? O, di ba?
Mga minor yan, sir. Yung mga naka-face mask po.
Minor!
Lahat po yan. Mga naka, minor po yung mga naka-face mask.
Ah, P N P, tawagan si P N P kung kinakailangan. I want the Davao Women's and Children's Protection Desk. Hindi na nga sila register sa DOLE. Kaya pala hindi sila nag-register sa DOLE kasi balak na nila talagang maggawa ng illegal, which is mag-recruit ng minor. It, kasi po, yung mga nagtatrabaho na minor, dapat may pahintulot sa magulang na certified ng DOLE. Hindi po sabihin ng magulang, sige, magtrabaho ka lang dyan.
Wala ho, sir.
Hindi pwede. Dapat dadaan pa rin sa DOLE. So walang ganun nangyari kasi hindi sila registered eh.
Wala, wala ho, sir.
O illegal to, pwede natin parade.
Opo, sir.
I could pass a resolution palawigin ang kapangyarihan siguro ng DOLE na para meron silang coordination sa B P L O at Bureau of Fire. Kasi I'm sure they registered to sa dalawa sa itong kumpanya ito sa Bureau of Fire saka sa B P L O na dapat lahat nag-register sa B P L O DOLE, dapat centralized yan na matik na bibigyan ang DOLE na para namomonitor ng DOLE yung activities ng mga employer.
B P L O. Mhm.
This is something that maybe I could pass a resolution o butit nakarating sa akin itong ganitong klaseng problema.
Opo, sir.
Diba? Another problem na pwede natin matulungan through legislation para magkaroon ng maayos na monitoring ang ating mga taga-DOLE. Okay, engineer, nandiyan ka pa?
Yes po, sir.
Very good. Ngayon na, umalis ka dyan sa, sa iyong opisina, sir. Please, engineer. Punta ka na sa P N P, Women's and Children's Desk, pinakamalapit na istasyon, malapit din sa kumpanya ito, i-raid mo na yan dahil may mga minor na walang pahintulot galing sa mga magulang at galing sa inyo na magtrabaho.
Ilang minor ba nandoon?
O ngayon po, eight, punta ka na doon, sir.
Sige, sir. I-coordinate ko sa ano, sir.
Ngayon na, sir, pagkaba, pakibaba mo ng telepono, sir, punta ka na, sir, ha? Ngayon na.
Yes po, sir. Sige po.
Opo. Salamat po, engineer, sir. God bless po.
Sige po, sir.
Okay.
Okay.
Ma'am Rowena, picturean mo na po yung mga minor. Off cam, wag, wag dito ngayon. Tapos ngayon, pagsalitain nyo sila, interview mo, sabihin mo nila anong pangalan, tapos anong edad, paano sila recruit para for record purpose, okay?
Okay po.
Daghang salamat, ma'am. Sir, doon muna kayo sa kabilang booth, usap tayo.
Opo, sir.
Kasi nakikinig na itong may-ari, I'm sure. Naiinat to sa kanyang salawal. Kumusta naman yung stay nyo dun sa hotel?
Okay naman po.
Ayos naman. Okay naman yung food.
Maayos naman ho, sir. Opo, sir.
May dala ba kayong mga damit?
Meron ho, sir.
Okay. Kung wala sila mga damit, bigyan ng damit.
Meron pa, opo.
Extra damit, sapatos, totoo yan.
Sige.
And then, masarap na pagkain.
Opo.
Lista lang sa akin. Babayaran ko naman yon sa account natin.
Opo, sinabi po namin sa hotel
Okay, sir.
Okay po, sir.
Thank you, sir. Magandang hapon.
Ah, magandang hapon rin ho, sir.
Ingat po kayo, sir. God bless. Kumusta na po sa family, ha?
Opo, sir.
Mabuhay.
Salamat.
Daghang salamat.
Salamat ho kayo, sir.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po, sir.
Salamat po.
Thank you.